Daming promo na Watsons. May mga buy one take one sila. One din tong Careline. Ay, hindi pala, Spotlight. Ano, dami. 395, dalawa na. Uy, ito oh. Fresh. Parang gusto ko na ibang kulay naman. Okay na, toffee kaya. Yan oh, dalawa. Yan, daming cabinet dito. Ganda, steel cabinet.
Steel.
Oh, ito yung gusto ko sana para sa bag.
Kung konti lang gamit mo.
Ang galing oh, steel cabinet.
Ah, steel.
Pero parang kahoy.
Sige, silip kami ka.
Pang organizer sa drawer ko. Kasya yan. Mr. DIY pala to. 99 pesos yan eh.
Tapos,
Tapos, sige nga, lagyanan mo nga ako. Kailangan namin pang kortina.
DIY nga eh.
Oo nga, meron yan. Ayan, ito pang ramen. Ang liit. Na-overwhelmed na kami. Ang daming laman nito, Mr. DIY.
Bili pa tayong baril.
Iba-iba. Wow! Ang laki!
Ay, ang cute naman yung Ayanggis.
Ang cute! Oo. Ang ganda yun, sabitan. Team Kahoy. Ganda nito. Pwede industrial.
Ayun oh, that one oh.
Ito, pang Beauty and the Beast. Ay, ito pala. Ano, ganda. Grocery with us. So, nasa Rob kami. Bili kami dito mga pang, ano, pagkain. Ano ba yan na ano, mental block?
Itong ano.
Kimchi. Uy, pang chop suey. Ito na yung mga gulay natin. Ang dami yung fruit salad. Bili tayong bawang, tsaka sibuyas. Mahal, 80. Patatas. And coconut oil. Bili tayong pang sinigang. Sabi yung tapa, mahal pala yun. Tsaka sisig, 508. Bili tayo chicken wings, pang ulam. Namimiss ko na magsisig. Ano ba masarap dito, guys? Oh, ramen! Wala akong makita nung salmon ng Frabelle. Masarap kasi yun. Pero parang wala na dito. Wow, may ganito na palang Pure Foods. Squid rings, tas may tempura. Ang payat lang pala nito. Wow, may ano din, no, Pure Foods din to. Crispy fried chicken, garlic parmesan. May bumili ng ganito. Himalayo na. Sino ba siya? Bubuto-buto siguro siya. Yung Cornetto Mini may iba ng flavor, oh. Cookies and cream black forest. Ito kasi yung dati natin natikman, chocolate vanilla. Wow, spicy chicken nugget. Parang gusto ko to i-try, sinigang ng McCormick. Pero iba-iba eh. May rosemary and chili, tas lemongrass. Buti na lang meron sila nito. Kinabahan ako eh, akala ko wala. So, bili tayo classic. Sini! Our favorite! Wag naman natin ubusin. Ah, ito kaya price niyan, pero nakakalito, 299 dito, pero dito 149. Pero yan, Ottogi favorite siya. Ito yan eh, Ottogi favorite. Sale daw, let's go! Para sa ramen bar. Ala, ayan oh, may mga gin ramen. Tapos yung favorite namin, ano, cheese ramen. So yan, let's go. Sugar free na pala tong creamy white. Sabi nila, masarap daw yung Kopiko Blanca sa matcha. Wala yung milk. Ayan, mura lang to sa Meadow. So, 99. Kuha na tayong dalawa. Ayan, bili tayo barbecue sauce. Bili tayo ketchup. Bili tayo tissue. Robinsons. Damihan mo yung noodles sa ramen bar. Ah, Sale! Favorite ko to, creamy. Apat na. Ito, spaghetti. 59 pesos. Sila kasi August 2024 pa sila ma-ex. Hala, ito yung bagong Piattos! Cheddar and sour cream! Tagal ko na ito hinahanap. Nakita ko si dito sa TikTok. Bili tayo ng Mang Juan. Dami-dami ngayon kasi talagang wala na talagang laman yung pantry namin tsaka yung bahay. Inabot namin ng lunch dito, kaya dito na kami kakain. Ito yung binili namin, Liempo Silog. Ay guys, nakauwi na kami. Gusto niyo ba ng parang tour sa ramen and coffee bar namin? Ang saya kasi, ang dami na niyang laman. Ayan. <laughs> Ang dami natin noodles. So dito, parang first in, first to go. So ito, lalagay ko siya sa unahan kasi ito yung una namin nabili. Mga ramen din yan sa Landmark. Tapos ito, favorite namin to ni Jigs. Tapos yung mga Jin ramen, ang dami niya. Ilalagay ko pa pala to. At saka ito, yung mga Pasta Express ng Lucky Me ata to. Ay, Nissin pala. So yan, comment down below kung gusto niyo ng tour doon.